Pinagawa sa akin ng tito ko tong cellphone niya. Nahulog daw to labing isang palapag. Tapos nung pagbukas niya, bigla na lang daw dumilim yung surroundings. Kaya naman pala walang tempered glass, dagdag H P din yun. Di ko alam yung unit nito kaya chinek ko na lang sa sticker yung unit number niya. Infinix Smart seven pala to. Ayan lang yung itatype sa Shopee para makabili ng L C D ng Smart seven. Unang first step, tatanggalin muna yung lagayan ng memory na may bold ni Wat. Sunod naman natatanggalin yung likod gamit yung pick ng gitara. Kaya naman to ng kuko kaso bagong manicure ako. Diinan lang yung fingerprint sensor para di sumama pag tinanggal yung likod. Meron din kasi nakalagay na adhesive. Tapos tanggalin lang yung mga mod tackles. Sunod tanggalin yung sampung tornilyo, pare-parehas lang yan maliban sa clip ng fingerprint. Kasi siya lang yung kulay puti na screw. Agi! Kaya di kayo malilito kahit balagbagin yung pagbalik ng tornilyo. Kasi kahit magkapalitan pare-parehas lang ng sukat at kulay. Dahil walang magnet yung screwdriver ko, binalagbag ko na lang yung pagkuha. Tanggalin lang tong clip na nag-hold sa flex ng fingerprint. Tapos tanggalin lang yung pagkakasakit bago tanggalin yung takip. Sunod naman sa ilalim kasi meron dyan tatanggalin flex ng L C D papuntang charging port. Tanggalin lang yung mga seal ni Orochimaru para ma-unscrew. Meron tong pitong screw, same lang nung sukat at kulay nung nasa taas. Kaya okay lang kahit magkapalit-palit. Sa pang pitong screw meron din yung seal ni Orochimaru. Maswerte ka kung nakasagupa mo mga yan kasi ikaw nakauna. Di ka talaga makakalimutan ng cellphone yan niya. Tanggalin lang yung pagkakasakit ng flex. Sunod tanggalin yung battery gamit manipis na paraphernalia. Ito yung inuna ko kasi ito yung pinakamahirap. Meron tong dalawang adhesive, isa puti, isa itim. Tinanggal ko lang yung mga nakaumbok na mod tackles para flat lang siya pag nagpalit ng battery. Tanggalin lang yung flex cable at isunod na yung L C D. Ginamitan ko muna ng cutter pang kalso para mapasok yung ginupit kong plastic bottle. Tapos iswiper no swiping. Ito yung bagong ipapalit na L C D. Ipasok lang yung flex cable sa frame, pati yung isang flex papuntang charging port at i-plug yung mga socket. Ito naman yung papalit ko na battery kasi medyo buntis na siya. Pagkabit ng battery, check muna kung gumagana bago ibalik ang lahatan. Tapos salingin lang ang bawat sulok kung functionable.
Functionable!
Gumagana naman ang lahatan. Delay lang talaga siya kasi bukod sa luma, four gig RAM lang. Labas na ako dyan, boss! Huwag kalimutan kunin tong takip ng earpiece nung luma kasi walang kasama yung bagong L C D ng ganyan. Pag wala kasi niyang papasok yung buhangin ni Gaara sa camera. Tanggalin lang yung lumang adhesive tapos ilagay sa bago. Nilinis ko na rin yung lens ng camera. Binalik ko na rin tong isang camera kasi kusang natanggal.
At ngayon, ibalik na ang mga clip at tornilyo. Pwede bang fast forward muna ang pag-ikot ng screw, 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 ang Ikot ng screw, ang pag-ikot ng screw, ang pag-ikot ng screw, ang pag-ikot ng screw.
Ang lakas mo ya! Nakaabot ka dito! Kinaya mo, genjutsu ko! Dahil nga nabasag agad yung L C D nito kasi walang tempered, bibigyan ko si Tito ng pakonsuelo. Libreng tempered, one hundred lang. Pero pag G, twenty lang. Alam niya na yan. Diyos ko naman pag di pa inamin, ewan ko na lang. At yun, natapos na rin. Inabot na tayo ng nine thirty-nine. Agi.